At ayun na nga guys, welcome my YouTube channel, Venots T V. Ngayon guys, nandito na ako sa may ano, itong falls na to, napuntahan ko na to. Kaya lang, nung pumunta ako rito, hanggang dun lang ako sa baba. Hindi ako umakyat dito sa may tore. Kaya guys, ngayon, nandito na ako sa pinaka-tore niya. Kaya lang, meron pa isa doon sa taas. Kaya lang din ako umakyat kasi wala nang madadaanan to. Wala nang madadaanan, madulas na masyado. Kaya, guys, tingnan nyo naman ang lugar na pinuntahan ko. Sana magustuhan nyo. Oh. Ayan, yan. Ayan. At yan na guys, naligo na ako, nagtampisaw na ako sa tubig. Ayan. Gusto ko akyatin pa sa itaas. Ayan sa taas, oh. Umuusok-usok doon. Oh, maganda, masarap tubig ngayon guys. Kaya lang medyo nangati ako kanina. Kinagat ako ng ano, maraming insekto nangagat. Tingnan mo naman ang ano. Ayan. Naka short lang ako at saka namumula-mula yung mga kagat, oh. Ayan, oh, kagat, kagat, ayan. Ayan, nakagat, lamok. Mga insekto. Kaya guys, tingnan nyo likuran ko guys. Ang ganda. It's a beautiful world. Ayan. Ayan, oh. Ayan siya guys. Nandito ako ngayon sa taas. Ayan, oh. Ayan. Dito ako. Doon ako galing sa pinakadulo niyan. Dulo. Yan, yun. Medyo nakakatakot lang. Dahil ako lang mag-isa. Ngayon, yung tatlo umuwi na. Ako na naman mag-isa. Ayan. Dito lang muna ako sa taas. Babalik ako mamaya guys. Ipapakita ko lang po sa inyo ang kagandahan ng kalikasan dito sa San Jose del Monte, Bulacan.
Kaya guys, maliligo pa ako. Hindi pa ako, ano, naligo ng ano, kunti pa lang eh. Ngayon, medyo lubos-lubusin ko na dahil, siyempre, minsan na lang to. Tara, ligo tayo guys!
Kaya guys, nandito na ako guys. Pababa na ako. Dahil ayoko nang maligo dahil medyo tama na to. Okay na. Kumbaga sa ano, solve na, bawi-bawi. Ayan, nandito ako sa mga kasilong. Ayan, sinisilong ako rito sa mga puno. Ito mga, mga kawayan to rito, yan oh. Ayan. Mga kawayanan. Ayan, mga kawayanan, ayan. Kita ko sa, sa huling tingin, ayan oh. <laughs> Lagi madulas ang dulas ang dulas. Yan ha. <laughs> Yan. Tandaan lang. Gapang-gapang ba? Gapang-gapang. Mas maganda yung nag-iingat ba? Nag-iingat. Ayan. Dito rin pala kayo pupunta? Dito kayo pupunta? <laughs> Ayan guys. Nasalubong ko yan sila kanina. Nagtanong ako sa kanila. Dayo rin pala sila. Kaya hanap ako ng walang hindi madulas. Ayan. Dito guys. Ano. Kahit pa paano, pag nadulas ako, makikita niyo pa rin. Diba? Naka-on yung camera ko eh. Ayan o. Ayan o. Yan. Ang bag ko basa na. Ang layo ng inikutan ko, galing ako ng ano.
Lakad mo lang?
Galing akong Litex. Eh, malapit na pala sa amin to eh. Caloocan.
Oh, dito ko lang. Dito.
Eh, tinuro ng mapa sa akin, ano eh. Litex ako.
Sa bahay ka.
Ikot.
Malayo, dito ko mamaya.
Oh. Ayun. Nagbablog ako eh. Oh. Ayan. Maganda ro sa taas.
Basa ko yan, mabasa ko yan.
Maganda sa taas. Oh.
Malalim ba yun, kuya?
Ha?
Malalim?
Medyo malakas sa tubig. Yung pinanggalingan ko, yun. Yung pinanggalingan ko na yun, yun. Yan.
Hindi, paliguan mo lang ito. Parang dito maligo eh. Kailan kami nakapunta rito?
Oh, maganda. Doon ako, doon ako galing sa baba.
Una naman.
Sinubay ko, doon ako bumaba. Sinubay ko.
Dapat dito ko dumaan.
Nakapunta na ako rito dati.
Oh, hindi mo na matandaan.
Natandaan ko, kaya lang, sabi ko, tinuro ng mapa kasi sa akin, ang gusto ko kasi mapuntahan yung ano, yung tuktok ng bundok talaga.
Ah, dito kami kabila. Dito.
May bayad. Mahal.
Oo, oh, kasi ano yan eh, dalawa.
May tourist. Tourist guide.
Dalawa na kasing ano doon yung, ano, yung boundary ng Bulacan saka boundary ng Bulacan.
Oh.
Kaya may bayad doon. Pag lupas, may bayad na.
May tourist guide. Ayan. May tourist guide, guys. Ayan. Mga kilala ko. <laughs> Ayan. Iba-vlog ako. Baka mapanood dito sa venots T V. <laughs> Sa YouTube. Ay, maganda yung lugar. Oh.
Uwi ka na kuya? Hindi pa naligo?
Naligo na ako. Ayan. Ang mahirap niya paakyat.
Kaya nga, grabe pa.
Ako, mahirap paakyat. Subok ko na yan eh. Hingal na hingal ako. <laughs> May hagdanan eh. Ganun eh. Dito, okay sana dito. Kaya nanayo yung balahibo ko.
Layo nga lang. Walang isang lalakad yata dyan eh.
Oo, kulang. Pagbaba ko ng bundok na gano'n, masukal. Isa dito, mas maluwag. Doon, ba ano mo yung, eh, doon ako nag ano eh.
Ba't ba't? Ba't ka dumaan kanina?
Doon yung hinahanap ko, Otso Otso Falls.
Oh.
Dito ano to, may iba yung pangalan to iba eh.
Ocho Ocho Falls, meron pa rito kuya? Meron pa rito?
Ang Otso Otso Falls nandito sa baba.
Malayo pa?
Ay, layo na konti. Lakarin mo lang nandiyan sa baba, kaya nandun, mukhang malalim doon.
Lalim?
Malalim, sobrang lalim. Malakas yung tubig na ganyan, hindi ganyan.
Saan ba yun?
Malalim.
Dito, dito tayo, dito na mo.
Oh, dyan. Pero di,
O may, may bahay sa taas pa.
pag ganun pa rin ako. Pero di,
Saka, saka baba, sa taas ka baba, dito ka baba.
dito ako, dyan, dyan ako galing. Bumaba ako doon. Umakyat ako rito.
Oh.
Hmm. Kaya dito ako ngayon. <laughs>
Tama na, tama na yan. Tama na. Sabay tayo na kuya.
Takot eh.
Ha?
Takot.
Ang ngayon guys, hanggang dito na lang ang aking paglalakbay. At sana mag-enjoy kayo sa aking pinuntahan at nag-enjoy kayo sa aking pinapakita sa inyo. Kasi guys, bihira lang to. Dahil sa panahon ngayong pandemic, nakalusot pa rin ako. Ayun. Dahil hindi na mahigpit, kaya nakalabas ako ngayon. Kaya guys, hanggang dito na lang. Ito po si Venots T V. Bye!